Hoy, sip-sip na kulot na mukhang poodle. Ka dito.
Sir, sino pong poodle?
Eh, sino bang kulot dito na mukhang poodle?
Ay, ako pala yun, sir. Magandang araw po, madam.
Ay, pasok.
Ayan, may bago na naman ini-interview dito. Uy, pre.
Pre.
May bago na naman ini-interview si madam.
Oh?
Mukhang poodle.
Ano ba yan? Meron na naman siya ni-interview.
Oo.
Dapat tayong dalawa lang nandito eh.
Ha, tingnan mo.
Hindi nga.
Hmm.
Ano ba yan? Meron na naman bago. Bad trip.
Ngayon, may meeting lang ako. Papakilala kita sa kanila.
Sige.
Hi, guys!
Hi, ma'am.
Mor- morning, ma'am.
Good morning po.
Good morning!
Ang blooming mo ngayon, ma'am ah.
Ay, salamat.
Ito dalawa lang.
Anyways, guys, may bago tayong empleyado, si Joshua. Ah, Joshua, si Jason, and then si Christian.
Ay, mga sir.
Uy, hi, boss.
Ay, bossing.
Yan, so, so siya yung bago niyo magiging assistant dito sa shop. Okay? Okay, ganito na lang, ha? Kasi may meeting pa ako, so kayo nang bahala magturo kay Joshua kung ano yung mga dapat niyang gawin dito sa shop.
Sige, madam, ah. Kami na pabala.
Sila na bahala sa'yo, ha? Kasi aalis muna ako.
Thank you po, madam.
Okay? Tapos yung uniform pala, bigay niyo na lang sa kanya para masuot niya na at makapag-start na siya ngayon.
Sige, ma'am. Ingat ah.
Okay? Sige.
Hatid na, madam.
O, sige. Uy, thank you.
Ingat po, madam.
Yeah, bye!
Eh, mo to. Bago-bago. Sip-sip ka agad kay madam.
Kaya nga eh. Naiinis ako. Hindi din niya magtatagal dito. Tignan natin ang pasensya niya.
Uy, pre. Kunin mo nga yung uniform ng mokong na to.
Sige, pre. Sandali.
Hoy, sip-sip na kulot na mukhang poodle. Ka dito.
Sir, sino pong poodle?
Eh, sino bang kulot dito na mukhang poodle?
Ay, ako pala yun, sir.
Oh, itong uniform mo. Suit mo para hindi ka na magmukhang poodle.
Sige, mga boss. Magbibihis na ako sa loob.
Dala mo!
Sir, okay na po ba yung suit ko?
Tignan mo tong gagong to, oh. Kahit anong suotin, mukha pa rin poodle.
Kulay blue nga lang.
Di ba, pre? <laughs> Oh, nakataking ka pa. Magja-jogging ka ba? Alisin mo nga yan, para kang lumpiang sariwa.
Na kulay blue.
Ah, ala. Okay na po ba mga sir?
Yan! Pwede! Pwede ka na magtrabaho.
Oh, pahinintay mo. Maglinis ka na dito. Bilisan mo.
Ah, mga sir, ano po ba yung una kong gagawin?
Eh di maglinis ka dito. Magwalis ka. Magpunas ka. Tsaka magligpit ka ng mga kalat.
Ah, sige po sir. Umpisaan ko na po maglinis.
Hoy, Pudel.
Ay, sir, yes po.
Punasan mo nga yung mga kulungan. Oh, ito basahan.
Ay, sige po sir. Punasa ko na po.
Pre, yosin muna ako.
Sige.
Ah, sir, alam po ba ni madam na kumukuha ng pera dyan?
Huwag kang mga alam dito. Alam ko ang ginagawa ko. Huwag kang masyadong pasipsip kay madam, ah.
Ah, sige po sir.
Malis ka nga dito. Kulot na poodle.
Sige, pre. Malaki-laki yung sales ng shop ngayon ah. May makukubra ba tayo dyan?
Oo naman, pre. Expert tayo dyan eh. Alam mo ba, nahiwalay ko na yung pang-inom, pang-babae. Wala ka nang problemahin, pre.
Yan ang gusto ko sa'yo eh. Magaling kang trumabaho. Kaya di tayo nahuhuli ni madam eh.
Ako pa.
Ayos. Oh, ano pa tinitingin-tingin mo? Sige na, umalis ka na nga dito. Kumusta poodle?
Ah, sige po mga sir. Una na po ako. Uwi na po ako. Salamat po.
Ay, ma'am!
Ay, Josh!
Hello po!
Ano, kamusta ang shop?
Ah, okay, okay naman po.
Ah, okay. Um, guys, okay lang ba bago kayo umuwi? Meeting muna tayo.
Um, eh, sige po, madam.
Um, Josh, okay lang paayos ng mga upuan tsaka ng lamesa para makapag-meeting tayo?
Ah, sige po.
Sige, thank you. Um, guys, may gusto lang sana akong linawin. Kaya nagpatawag ako ng meeting. Gusto ko sana i-explain nyo kung ano yung ibig sabihin nito.
Alam mo ba, nahiwalay ko na yung pang-inom, pang-babae. Wala ka nang problemahin, pre.
Yan ang gusto ko sa'yo eh. Magaling kang trumabaho. Kaya di tayo nahuhuli ni madam eh.
Ako pa.
Ayos.
So, narinig niyo naman na yung naka-record dito. Um, by the way, huwag niyong sisihin si Joshua. Kasi, ah, gusto ko lang malaman yon na matagal na akong kinukutuban kasi lagi na lang nagkukulang yung sales. So, gusto ko malaman kung ano yung talagang rason. Kaya ngayon, nandito si Joshua para malaman kung ano yung ginagawa ng dalawa. Josh, salamat na sa pagpunta mo dito. Kasi sa totoo lang, nagdududa na ako sa dalawang tao ko dito. Sa tuwing may bagong pumapasok na ibang empleyado, lagi na lang umaalis kagad. Tapos, ito pa, lagi na lang nagkukulang yung sales. So, hindi ko alam kung anong ginagawa nila, kung may nangungupit ba sa kanila or what. So, ngayon, ang plano ko, magpanggap ka na bagong empleyado dito sa shop and then, sasabihin mo sa akin kung ano yung mga anomalya na makikita mo at isumbong mo sa akin.
Sige ate. Akong bahala.
Kakaintindihan tayo.
Ayos.
Salamat ha.
Sige.
May tiwala na ako. Kaso lang, sinira niyo yung tiwala ko. At ngayon, lalo ko napatunayan na may ginagawa kayong anomalya. Kumbaga, gusto ko na sabihin sa inyo ngayon na both of you are fired. And by the way, eto nga palang si Josh ay kapatid ko.
Ito, kapatid ni madam. Eh, sino ang ganda-ganda ni madam eh? Ito, mukhang aso.
Oo nga eh, siguro magkaiba yan ng tatay. Ano?
Eh, madam, kapatid mo ba talaga to? Ala yung itsura niyo eh.
Teka lang ha. Bago niyo pagsalitaan ng ganyan ng kapatid ko, hindi maganda yan. Kasi kahit ganito ang itsura nito, totoong magkapatid kami. Hindi nababase sa ka, panlabas na kaanyuan ang pag-uugali ng isang tao.
Ah, ako madam, eh,
Pasensya na po sa nagawa namin. Eh. Hindi naman po namin ah, kalain na ganun yung mangyayari. Ah, pasensya ka na, Diyos, sa mga sinabi namin, ha. Kasi, ano eh, hindi namin talaga napigilan yung nararamdaman namin. Kasi, well, kung ano man yung kaparusahan or dapat namin ah, matanggap sa inyo, eh, tatanggapin po namin. Eh, hindi lang po lang kami ng tawad.
Sana po mapatawad niyo po kami sa ginawa namin kasalanan. Hindi na po mauulit. Ah, nga pala Josh. Sorry dahil tinawag kitang kulot na poodle kanina. At pasensya ka na rin dahil ginudge kita. Gusto niyo po, babalik ko na lang po yung kinuha po namin sa kaha na pang beer house po namin.
Kaya dapat, lagi niyong isaisip na mas magandang maging mabuting tao kaysa maging masamang tao. At yung mga nakuha niyo dito sa shop na pera, hindi ko na kukunin sa inyo yon. Tulong ko na lang sa inyong dalawa yon. Pero, payo ko lang sa inyo, sana wag niyo nang uulitin to. Kasi maaatim niyo ba na ipapakain niyo sa pamilya niyo is galing sa nakaw? Di ba hindi? At sana maging silbing aral to sa inyong dalawa na huwag niyo nang gagawin to sa ibang kumpanya na papasukan niyo.
Uulitin ko ah. Ano sabi niyo kanina? Kulot na poodle? Ikaw na singkit na bulldog. At ikaw na pangot na labrador. Ha? Umayos kayong dalawa. Sa susunod na papasukan nyo, kung ganyan pa ang iaasal ninyo, hindi kayo tatagal. Ha? Kaya kayong dalawa, mag-umayos na kayo. Ha? Kaya ngayon, umalis na kayo. Mag-beer house na't mambabae na kayo. Ha? Sige na.
May interview na naman si madam. Mukhang poodle.
May, ti- may, <laughs> ah, ano?
Wey, may interview na naman si ma'am. Mukhang poodle.
Ano ba yan? Dapat tayo,
Di pas pa. May bago na namang in-interview si ma'am. Mukhang poodle.
inang yan?
Wala pang.
Ay, na, sorry, sorry, sorry.
Ay, ma'am, mukhang aso.
Hindi nga. Ay, hindi.
Mukhang aso.
Hindi nga. Meron na naman.
Hi, guys!
ay, ay, good morning po, ma'am.
Hi, good morning. Ah, may...
Ang blooming mo ngayon, ma'am, ah.
Siyempre naman.
Ay.
Anyway, Joshua, si... <laughs> Nabulod ako.
Mag-alala, pre. Akong bahala, hindi din yan magtatagal dito. Tignan natin ang...
Oh, pre, kunin mo na yung damit ng muong na to.
Sige. Ay. Sige.
Action.
Tignan mo tong gagong to, oh. Kahit anong suotin, mukha pa rin poodle lang po. Oh!
Eh.
Ah. Wait, wait, wait. Oh! Nakata... Ay, ano na yun, sir? Oh! Nakatakin ka pa! Hindi jogging ka ba? Parang sari... Ah! Yan! Pwede na. Na-delay, na-delay, na-delay!
Matuyo-tuyo ka pa dyan. Linis ka na.
Ano bang pakialam mo? Kay bago-bago mo dito ah.
Okay! Ah, nasa taraw doon?
Ha?
Alam ba ni ma'am na kumukuha ng pinag?
Huwag kang mangialam dito. Kay bago-bago mong...
Ano? Ano?
Ah!
Ituloy mo!
Huwag kang mangialam dito. Ha? Ano na yun? Ay, ay, ay. Huwag kang mangialam. At alam ko ang ginagawa.
Oh, pre. Ano?
Hmm.
May makukubra ba tayo dyan?
Ano ka ba? Ako pa ba? Ay, ano ka ba? Ako pa ba?
Ang shop ngayon ah. Ano, may makukubra ka ba?
Meron, pre. Expert to.
Dyan?
Meron, pre. Nakaiwalay ng pangbabae natin. Pang-inom.
Malaki yata size ng shop ngayon ah.
Oo naman, pre.
Eh, pre. Malaki, ah, malaki. Sa, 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 ano, naka, shop ngayon ah. May makukubra ba tayo dyan?
At ikaw na labrador na buntis ka. <laughs> At sa doon, Trek. Kapag.
Kailangan yung rumespeto. Yun ang kailangan natin. <laughs> Tama ba? Para na, ano,